Hello, good morning. Tuesday morning. Wala pa akong suklay. Hayaan mo na. Luluto lang naman tayo. Ayan, nagpa-pedicure tayo kahapon kasi may nag-request sa akin na Canadian black nails daw. Ayan. Thank you so much, Melanie, for the black nails for you, that 14-year-old from Canada. That's for you. Ayan. Black nails. Ayan. Na, pinakita pa talaga yung legs na malaki. Request niya kasi yan eh. Kaya pinagbigyan lang din natin. Ito, woke up like this, wala pa akong ano, wala pa akong suklay-suklay. Okay lang yan. Ano lang naman tayo, magluluto. <laughs> Wala pa tayong suklay-suklay, hayain na. Ay, mga bilbil, makikita niyo na naman. Kailangan mag-shape na ako kasi uuwi na ako eh. Ay, mga bilbil, bilbil. May kanin pa ata eh. Meron na ba akong bumawas sa aking exercise? Parang wala pa, nakakainis. Parang may kanin pa naman ah. Diba? Tayo ng ano.
Ang daming manok dito, no? Manok ng kapitbahay yan. Wala kaming manok kasi kinatay na namin dati. Nakakatalon kasi sa rooftop. Pag nakatalon yung kapitbahay, sabi niya kanya daw. <laughs> Adi kanya na. Galing pang Bicol yung mga manok ko. Tas pag nakatalon sa rooftop, kanya. Tapos yung mga ano bigay sa akin na ano, duck. Kanya daw yun. Nakatalon lang sa may harap niya, kanya daw. Kaya pinakatay na namin nung birthday ko last year. Last year, yun, kinatay na namin yun kasi nga kanya daw eh. Eh, ang hirap naman makipagdiskusyon. Pag tumalon sa kanya, kanya. Yung palang duck, pagka kahit tanggalan mo siya ng, ano, ng pakpak, ano, pag nakatalo, pag, kunyari, tinanggalan ko ng pakpak, ginupitan ko, tumatalon pa rin pala yun. Eh, nasa tuktok na, nasa rooftop, tapos tatalon siya dyan siya sa may kalsada umano. Gulat din ako dun sa ano na yun eh. Tinanggalan ko na nga siya ng ano, ng pakpak para hindi siya tatalon eh. Nakatalon pa rin. Kaya kinatay ko na lang yun kaysa magkaroon ako ng kadiskusyon. Ayun. Maigi pa akong katayin ka na para sa birthday ko. Ayun. Aking gunita ang mga puno Halaman. Napakanta na naman tayo kahapon. Birthday kasi ni Adom, ang anak ni Ate LB, kaya hindi nga lang ako nakapag ano ng video kasi nga ano, lubat ang ating mga cellphone. Ang busy-busy ko kahapon. Nagpa-pedicure, nagpa ano ng mineral, tapos nagpa-laundry ako kahapon. Kaya parang ang busy-busy ko kahapon. Wala na akong oras mag ano. Wala na akong oras mag ano ng video kahapon. Kaya lobat eh. Dalawang cellphone ko lobat. Kaya hindi na ako nag-video. Susunod na lang. Sa birthday ni Isay, yung inaanak ko. Kaya mag-video-video tayo nun. Ayun. Thank you pala sa mga new subscribers natin. Nasa 800 na tayo. Yehey! From 300, nag 600 hanggang nag 800 na tayo. Yehey! 200 na lang. At saka, congrats sa atin kasi nag-message na sa akin ng YouTube. Naka 2,000 watch na tayo. Yehey! Thank you sa inyo sa panonood ninyo. Naka 2,000 watch na tayo sa inyo, dun sa new channel ko. Kaya ayun. Lagi lang tayong manood at magsama-sama kasi nagsisend sa atin ng ano ang YouTube ng information na naka 2,000 watch na daw tayo. Ayun, kinocongratulate din naman kasi tayo ng YouTube pagka gano'n. Sisend sila ng analytics ng kanilang ano, Kaya, happy 800 subscribers, 200 na lang, 1,000 na tayo. Tapos, 2,000 views na tayo. Kaya yun, thank you so much sa mga nanonood. Naka 2,000 na tayo, yehey! Kasi ang required ni YouTube ay 4,000 watch hours, 1,000 subscribers up, at saka wala siyang violation, walang strikes. Kaya yun ang iniiwasan natin, hindi na tayo masyadong nag-upload ng mga may music na video. Yun. Kaya syempre gusto ko mag-thank you kasi 99% sa ano, 99% ng ating views ay sa Pilipinas. Kaya yan. Thank you so much mga ano, kababy love ko dyan. Salamat. 99% halos nasa Pilipinas ang nanonood. Daghang mabalos sa inyo gabos. Eh, kasi Bicolana ako, dapat yun ang ano natin, pagpa-thank you. Mabalos po sa inyo gabos. Happy 800 subscribers. Maano natin ang 1,000. Yehey, subscribe na kayo. 200 na lang sa atin. 200 na lang bago tayo ating 1,000 na subscribers. Thank you so much. Bye-bye. Good morning.